Yan, dito kami sa grocery, Landmark. Landmark Grocery. Doon tayo sa, ano, sa Alak Station.
Buy one take.
Saan? Ay, oo nga, oh, buy one take one. Aba, may buy one take one guys, oh. May free ano yung sandwich cracker.
Puro dark, puro dark chocolate to.
Oh, nag nagsisale sila. Ayan, may sale. Where is Daddy? Yan, sa Alak Station kami. <laughs>
Naka-sale pala lahat sa
Oo nga eh.
Ayan.
Ang dami naka-sale. Yung mga dark chocolate. O, dito kami sa uh, Alak Station.
Magkano black?
Titingin kami guys kung nandito yung
Oh, three hundred ang difference. So, ano kailan kay ano?
uh, dun sa Subic.
Kailangan
Kasi tax free doon. So, saan na?
Ayun, baby.
Ayun, meron. O, magkano presyo? Chan chan! Chan chan. O, ang presyo.
Ito ba yun? Ay, hindi. Original to eh. Ayan ba yun?
Ay, original. Yan yun, di ba? Yan yun.
Yan nga eh.
May Baileys din ito. Oh. Yan.
What is the difference between the
Salted caramel.
Dalawang klase siya. So, yan.
Blended na po. Tapos ito po si regular.
So, ano?
regular is pure, pure rum?
Pero ang kanila, ano?
Mamimili ka na lang.
So, six, ito, tingnan mo.
Ha?
one hundred kilaan.
Ay, oh, magkano yun?
Wait, six hundred kilaan.
Oh.
Ah, dapat din talaga bumili.
Mas mura doon.
What are the other rum from the Philippines?
Masarap yan, guys. Ito, masarap yan. Maga maganda sa heart.
I mean the best one.
Mahal.
Abacado na.
So, mas mahal dito. Ang Martin nga eh, oh. Landmark to guys, ha. Landmark Makati. Mahal siya, mahal. Pero check natin sa S N R Daddy.
So ano? Uwi na. Hindi na lang kami bibili, guys.
Gusto mo bumili?
Kasi mas mahal dito.
Gusto mo bumili ba?
Hindi na. Sa S N R na lang. Let's go na. Ganon din yun. Mas mura.
Pero malaki yung mura yung kilaan. two hundred ang difference.
Oo. So, malaki ang ano difference, guys. Check namin sa S N R. Kasi na-check na namin sa Subic. Ano yun? Subic Puregold.
Yung
Mas mura doon dahil wala siyang tax. So, dito mas mahal kasi syempre landmark. Ano eh. Makati. Uwi na lang kami, guys. Bye-bye. Exit na lang kami.